Sabi ng Panginoon sa John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, for those who believe in Him shall not be perished, but to have an everlasting life." May tatlong bagay sa ibabaw ng mundo na pag dumating ay hindi mo na maibabalik. Ano ito? Ito yung TWO. The first is the time, yung oras. Pag ang oras lumipas, hindi mo na maibabalik yan. Kaya kung nandyan pa yung nanay mo, yakapin mo, halikan mo. Show the love. Kung nandyan yung anak mo, maliit pa, kargahin mo, kargahin mo, i-kiss mo, yakapin mo. Kasi pag nagdalaga yan, nagbinata yan, hindi mo na pwedeng gawin. Pag lumipas ang time, hindi mo na siya maibabalik. The second is what you call the word, o ang salita. Ang isang salitang lumabas sa bibig mo, kailanman, hindi mo na mababawi. At ang salita na to, pwedeng makasira, pwedeng makawarak, pero pwedeng makabuo. Pwedeng maging pagpapala, pwedeng maging biyaya, o pwedeng maging sumpa. Kaya kung wala kang maitutulong, kung walang maitutulong yung sasabihin mo, mas mabuti pang huminto, tumigil at tumikom. Tandaan mo, may kapangyarihan ang salita. Nilikha ng Diyos ang sanlibutan sa pamamagitan ng salita. Kaya tayo, bilang anak niya, binigyan din tayo ng kapangyarihan para gamitin ang salita na to para makabuhay, makagawa ng mabuti, at maipahayag ang pagpapala niya. Time, word, and the last is opportunity. Kapatid, ibinigay sa atin ng Diyos ang pinakamatinding oportunidad nang inialay niya ang kanyang sarili sa krus ng Kalbaryo para sa iyo at para sa akin, sa kapatawaran ng ating mga pagkakasala. Kaya ano man ang pinagdadaanan mo, ano man ang kasalanan na gawa mo, sabi sa 2 Chronicles 7:14, sa sandaling ang bayang ito na aking pinili ay magpakumbaba, manalangin, hanapin ako, at talikdan ng kanyang kasalanan, diringgin ko siya, patatawarin ko siya, at ibabalik ko sa kanya ang lupain na nawala sa kanya. Kapatid, anumang kasalanan na meron ka ngayon, ilapit mo sa Panginoon. Hinihintay ka niya. Hinihintay ka niya, ikaw na mahina, ikaw na nawalang tupa, ikaw na makasalanan, ikaw na alibugang anak. Tayo na mga sablay sa buhay, tayo na mga makasalanan at mahina, tayo yung hinihintay ng Diyos. Kaya yung opportunity na pinagkakaloob, hanggat may hininga, may pag-asa pa, may forgiveness, may pagpapatawad, at higit sa lahat, may nakalaan na biyaya sa taong nanghihingi ng tawad at lumalapit sa Panginoon. Kapatid, mahal ka ng Diyos. Si Kristo napako para sa iyo at para sa akin. Kaya ganun na lamang ang pag-ibig ng Ama sa atin, na maski ang anak, ibinigay niyang opportunity para sa atin lahat. God bless. Mahal ka ng Diyos. Amen.